Sa kadugayon ninyo magkuyog, isurrender gyud ay nimo ang tanan sa iyaha. Tungod kay siya na gyud ay imong gipili. Kung wala siya, magpangita na ka sa iyaha. Wala pa may Valentine's mo naman ako gipang istorya. Uy! Pordago, hugot man kayo. What's up mga pogs? For today's video, kasal sa akong barkada. Mao na nga pordago dayon min adto sa iyang kasal. Musupport yun ta kay kasal na gud ni. Barkada pa yun nimo. Pordago. Tara, sabay ta. Unsa man nitambong mong kasal o kami gusto mo sunod? <laughs> Pordago, charot. Dugay-dugay na dayon may barkada aning kinasal mga pogs. Makita man siguro niyo sa previous video nako nga kaming upat nagsabay og mo gini akong barkada dire. Sa muka pod ning videographer oy, magtabon-tabon man sa kuha nga nag-apil man kog video ani. Samok-samok man pod siya sa ako ang atubangan. Bitaw mga pogs, kini nga time nagsayaw na sila. Normal man gini sa atong sayaw-sayaw no, kung kinsa ti mohatag, hatagan man gyud nato. Murag pamahiin naman siguro ni nato mga pogs no nga maghatag ta og kwarta sa mga kinasal nya itaod nato sa ilaha or ipin ba nato sa ilang lawas. Charot, dili bitaw mga pogs sa ilaha dayng mga sinina. Ay dili day sinina, sa ilahang gown og sa ilahang coat may tawag ani, di ba? F Y I, ako day una nihatag ani kwarta, nisunod ay itong mga tao or mga bisita nga naa diri sa kasal. Sayo-sayaw sa ninyo dira yo. Kay murag dugay-dugay pa man siguro sila manindog. Pag humagsayaw sa groom ang bride mga pogs, nag-advise na ilang parents, isa-isa na gitawag ang una nga parents sa groom, pagkahuman sa bride na pod. Syempre, kinahanglan man gyud ta mo advice ani kay kasal na gud atong anak, ay ilaha dayng anak. Gi-voice record lang gihapon na nako ni diri pogs kay na background ilahang music sa restaurant, dili pwede nga ato ang ipadungog ang ilahang advice. I-explain lang nako sa inyo mga pogs kung unsa advice sa iyang parents kay nakahinumduman ko. Mao din ni mga pogs, kinahanglan kamo nga mga magtiayon or bag-ong kinasal, magrespetuhay mo sa usag-usa. Tapos kung naa mo'y mga problema mga pogs, sulbaron ninyo, dili ninyo paugmaan. Tapos tanan, iampo ninyo, isalig ninyo sana sa Ginoo. Og paningkamutan ninyo yung pamilya nga maayo para sa inyong kaugmaon. Mura pug ako'y nag-advise no. Pordago pug kay ko. Charot. Og diring napita si Yuyo na nagstorya sa iyang mga bisita. Mura magkahilakon si Yuyo. Bitaw nagpasalamat lang siya sa mga bisita. Nangayo pud siya og pasalamat pod sa mga tao nga naabot siyang kinabuhi. Labi na sa iyang asawa. Ay, bagong asawa di ay. Kay bago man silang kasal no, asawa gyud. Pag abot diri pogs, tapos si Angie na po'y nagpasalamat sa mga bisita nila. Pagkahuman pogs, nagkaon na sila sa cake ani. Naghinungitay na sila. Usa po ni sa tradisyon, tradisyon sa bagong kasal di ay. Himuon jud ni magpahungit-hungit din sa cake. Dako man kay kagngangayo, hinahinay lang matuk-an ka. Grabe pod magkahungit si Angie oy. Nagpasalamat na pod si Yoyo diri, kadaghan magpasalamat oy, dapat kaisa lang man. Bitaw gi additional lang niyang pasalamat ang restaurant ug ang nitambong sa iyahang kasal. Ug mao po din ni among M C mga pogs kining tapad sa akong barkada. Nagstoryahanay day mi diri pogs kay ako man silang gibidyo kay nangayo pod siya sa akong page kay ako pa siyang gi-add mga pogs, anak ko sa iyaha nga i-add ko sa akong page kay naga-vlog man ko. Mugot man kay si Charlie Ognaw. Mura mag-interesado nga siya na po'y sunod kaslon. Pordago na Charlie, ikaw na sunod daw. Ituyok sa nato diri pogs, kini ding adlaw nag-ulan day ni. Kay Domingo man ni sa adlaw. Ay, si Domingo sa adlaw.
Lunes diay ni Pogs, namali lang ko. Nice kay lang reception area mga Pogs no. Kini day diri dapita human ang kaon kay alas kwatro naman ni sa hapon. Murag nagpaabot na lang pod mi ani nila nga mahuman. Paabot. Unsa gipaabot? Bitaw naglingkod-lingkod nang li kay naa may wine diri amon lang pod ning giinom. Ato sa silang videon mga Pogs sa katong mga tao ug akong mga barkada. Smile sa mo dira kay para maapil mo sa ako ang vlog. Panagsara ra bataan ni mag-vlog diri sa inyong tulo. Samtang nagistoryahanay pod mi kay murag dugay-dugay na mi ani nila wala kakita. Nag-ingon ko ni Yo, yo lahi na gyud ka ba? Minyo na gyud ka ba? Dili na gyud ka para sa una nga bisig asa namo pwede madala. Karon murag mananghid pa mi ni Angie kung asa ka namo padalon. Napoy isa ka barkada namo oh. Sikat pod ni kayo sa akong vlog ba. Karon nagpaapil-apil na siya sa akong vlog. Sa una kay maulaw pa ni sila ba. Nya ana ko nga apil na mo karon sa akong vlog ha, wala ni ulaw-ulaw. Pag human diri mga pogs, nagpicture na mi tanan, mga bisita ug katong mga parents ug relatives po niya, pati kami nagpilm silang picture. Videoon sa nato si Charlie kay nag-cheers na mi sa iyang wine kay murag gusto na na ba ohaw na kayo sa camel ba. Gusto na nimo inom sa wine ba kay mao man gini among gipaabot pag human sa kasal. Tapos nagstoryahanay nami diri after unsa among buhaton o sa aha may padulong after sa ilang kasal. Wala siguro ni kabalo si Charlie ba nga gibidyo na ko ni siya na siya gidala nga murag pabaon. Videoon sa tamo be kay para makabalo ko kinsa inyong mga dagway. Uns kinsa imong mga dagway. Aha mo taga-asa man mo diri sa Maragusan. Mo din ni akong barkada pog si Charlie, si Louie og si Chan Chan. Kining isa host namo ni diri sa kasal pogs. Og diri na lang kutob. Salamat sa pagtanaw sa akong video. Daghang salamat. Sa sunod na pod. Amping.